Ganito lang ka-easy natin ang pag-harvest ng ating, <laughs> hindi pala easy, ng tanglad. Ayan.
Yes! Oh!
Mga 3 kilo siguro ito. Ito pa.
Ito pa?
Pira ro ta?
Tatlo.
Tatlo, apat. Tatlo ron? Ano dyan, mga dwarf?
Golden.
Kay Toto Allen?
Hindi. Golden dyan.
Dali lang gali. Kay baras-barason. Nagmi pa, Noy.
Ha?
Tarambukan. No?
Yes! <laughs> Yes! Yeah! Yes!
Wow. Another 3 kilo. 3, 6, 9. Bo. Tuya gani, Noy, sa ginapayagan, Noy, anggod-anggod to, ah. Isa, duha, tatlo, apat. Yun, ano, isa, apat. O, pwede madalaganan motor?
Ha? Kaka? Duha ka dyan?